Hello guys, ito po, pauwi na po ako sa trabaho. Pauwi na po ako sa bahay. Bali, naglalakad po ako pupunta sa metro station. Tara guys, samahan niyo po ako. So guys, yan yung metro station. Guys, diyan ako papasok sa loob ng metro station. Ganda maglakad dito guys. Ang daming Christmas light ng mga puno. Makikita nyo, ganda ng lugar. Parang laging Pasko. Guys, malapit na ako sa metro station. Pangalan ng metro station na sasakyan ko, Equity. Equity Metro Station. Guys, nasa loob na ako ng metro station guys. Nasa loob na po ako. Sobrang lamig dito. Guys, kailangan ko mag-punch in pa. Kailangan umakyat sa taas. Sumakay na ako ng escalator. Lapit na ako guys sa metro, sa tren. Lapit na ako sumakay. Medyo walang tao ngayon kasi hating gabi na rito, alas nuwebe ng gabi. Guys, nasa metro station na po ako. Ito, sasakay na ako ng tren. So guys, pasok po tayo.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي Center Point. المحطة القادمة هي OnPassive.
The final destination of this train is Center Point. Emirates Towers.
So guys, labas na po ako ng metro station. Guys, yung lakad ko mula sa metro hanggang sa bahay, mga five minutes lang. Ito, panay shortcut lang ang mga dinadaanan ko. Medyo malapit na ako guys. Isang tawid na lang.
Nandito na ako sa building ko, sa bahay namin. Yan guys, ang bahay ko guys, sa building na guys. Guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.